Sige na. 1, 2, 3, here we go. Come on!
And it's spotlight and nothing without you, girl. And I dance slow and nothing without you, girl.
Oh, sige. Oh.
Teka lang.
Masagasaan mo lang.
Yan, Ben.
And the spotlight is nothing without you, girl. The dance floor.
<laughs> Oh, ako naman.
Oh na, sige na, teka lang. Picture dito. Dali. Hello.
Ako naman, ako naman.
Teka lang, may message ako. May message ako. Mali mo kayo sa Boracay.
<laughs> Ayan, men.
Patay na tayo.
<laughs> Ay, mamamatay tayo dito.
<laughs> Oh!
<laughs> Nag-bike po kami. Ito, oh. Nasa Japan kami.
Nasa Japan kami.
Oh!
Oh!
Ito, tingnan mo yung sulat. Oh, Hapon, oh.
Oh, apa?
Teka lang, wala sulat eh. Ito, Hapon ang sulat dito eh. Ayun, oh.
Ayun.
Hapon, oh. Oh. Na Japan to eh. Siyempre, Hapon. Ano ko ba sulat, oh.
Astig, astig.
Oh, astig, di ba? Ako naman.
Astig to.
Hoy, tumutuloy na sipon ko.
<laughs> Teka lang, sipon ko tumutulin, lamig kasi.
<laughs> Wala eh.
Japan to.
Japan kasi.
Malamig at mainit.
Yan.
Teka lang, mamamatay tayo dito.
<laughs>
Hoy, ano ba? Sino kinukuhan mo?
Si Manang. Nawala ako sa kuha na natin.
Ha? Yung mamamatay ka sa Japan ka.
<laughs> Ilagay mo dito.
Ayan, oh. Ang mukha ni Kevin, oh.
Astig ba?
Naman.
Astig.
Ako, teka lang. Dito, oh. Ayan, oh, astig kami.
Ayun, nakuha mo.
Ito, kunin natin sila.
Isama mo ko, isama mo ko. Isama mo ko sa ganun mo. Isama mo ko ganun mo.
Kuha ba tayo? Tingnan mo.
Apulo.
<laughs> Kapul yun, kapul yun.
Dito tayo, dito sa likod tayo dito. Dito sa bahay namin to eh.
Naman, teka lang. Bahay nila Kevin.
Oh, dito tayo. Ang lupit, di ba?
Di ba? Japan kasi to. Palaman na, alangan naman hindi malupit. Eh, Japan to. Gago ka pala eh.
<laughs> Oh, nakita mo na naman ako.
<laughs> Ako naman, puro mukha mo nakikita eh.
<laughs> Oh, ikaw naman.
Ito, oh, ano, Japan eh. Japan. Ito, tingnan mo, parang temple.
<laughs>
Siyempre, Japan to. Alangan naman di mukhang templo yun. Japan nga ito, yung may mga Buddha. Masulat ako, no.
Oh, oh.
Oh, hindi na nakita ang bilis.
<laughs> Oh, eto na, eto na.
Oh, kasi mabilis kami mag-drive. Wala yun. Yung bike namin, tingnan mo. Tingnan mo, may bike pa sa Pinas, yung may ganyan. Tingnan ko pala eh.
<laughs> Ito na pala bahay namin, oh. Ayun, oh.
Bahay nila Kevin.
Oh, bahay namin, oh.
Kunin natin.
Ako naman, bahay ko na to, eh.
So, mamaya na, pagtaas sa bahay nyo na. Kuna mo muna ako habang ano.
<laughs> Talagang ano.
Ayun o, talagang parang gwapong-gwapo.
Oh, diyan ka na, gumilid ka na, gumilid ka na dyan.
Tingnan mo. Ay, oh.
Mag-park ka, mag-park ka.
<laughs> Sobrang excited eh.
<laughs> Mag-park ka. Nakakuha na kita.
Kami, habang nakatayo naman. Kanina Oh.
Teka lang, ako naman kuha na mo.
Oh, nakatayo na ako. Ganyan ako katangkad. Oh.
Oh. Teka lang, ako naman.
Joke lang. Hindi po kami mayabang. Matapang lang.
Tingnan mo ako.
Oh, ito. Ito. Tingnan mo si Kevin, oh.
Oh.
Oh. Ayan ang mga forma dito sa Japan, oh.
Oh.
Oh, teka lang. Oh. Tingnan mo. Oh. Ito ang bagong iPhone. Earphone na lang.
<laughs>
Oh. Wala, Japan to eh, oh. Nasa isip mo na lang yung kanta.
Ako.
Tingnan mo. Teka na, makikinig na ako. And the spotlight.
<laughs> Ako naman.
Oh. Ganun.
Teka lang.
<laughs> Ano mo yung... Ayan, oh, ayan, oh. Oh.
Asa Japan ba ako, men?
Ay, teka lang yung bahay nyo ito. Yung bahay ni na Kevin.
Yung third floor. Yung third floor.
Third floor. Ayun, oh, yung pinakadulong hagdan. Yun yun.
O, tara na.
Teka lang, may bata. Mukhang astig to eh. Alam ko artista to eh.
Tara na.
Ay, hindi. Mukhang matanda na pala.
Hindi tayo. Kumana mo lang.
Sige.
Ay, no?
Oh.
Nandito pala kayo sa ano.
Teka lang, masyado malaki. Hindi ka kasya, men.
Welcome to my crib. Hindi na kasya.
Masyado malapit ikaw eh.
Welcome to my crib.
Ako naman, ako naman, ako naman. Ikaw na minasa. Lalayo lang ako para kitang-kita. Oh. Teka lang, bahay nila Kevin. Oh. Itong bahay nila Kevin.
Oh. Tingnan mo.
Sulat hapon pa nga eh. Oh, ayan.
Tingnan mo.
Sulat hapon. Ano ibig sabihin niyan? Ha? Ang ibig sabihin niyan, hindi ako marunong magbasa.
<laughs> Teka lang. Tingnan mo ako.
Ha? Tignan kita. Bakit?
Hindi, ano mo.
Ano, titignan kita.
Hindi naman siya nakatapat yan. Dapat mabilis para kunyari.
Saan ba? Kasi dapat si Elastic Man ako eh, para kita eh.
Pag ganyan.
Ayan. May bata.
Tara na. Welcome to my crib.
May nila Kevin. Oh. Amen, patayin na natin.